Oh, iba to. Pero Davao pa rin.
Iba to.
Related pa rin sa Davao, mga kapatid.
Yes.
Humarap ang tatlong testigo sa Senado para patunayan ang umano'y ayuda scam sa Davao del Norte. Kasama rito ang isang estudyante na tatanggap sana ng 10,000 pisong educational financial assistance. Pero 1,000 lang daw ang kanyang natanggap matapos umanong kubrahin ng mga tauhan ng Carmen LGU ang 9,000. Humarap din sa pagdinig ang dalawang testigo na nagpatunay sa ayuda scam. Sila raw mismo ang nagkakaltas ng ayuda ng mga beneficiary ng DSWD at DOLE noon pang 2021. Inutusan daw sila ng staff ni Davao del Norte Vice Governor Oyo Uy na kumuha ng cut sa ayuda, bagay na itinanggi ni Vice Gobernador. Paliwanag naman ng DSWD, wala silang tauhan na kasama sa pagbibigay ng educational financial assistance. Ang LGU raw ang naatasan na magbigay ng ayuda matapos lumagda ng Memorandum of Agreement. Kaya tingin ng isang senador, sindikato ang nasa likod ng ayuda scam. Grabe, 10,000 pala. Ang nakita ko nga sa ibang reports, 5,000 lang. Tapos 1,000 yung maano sa kanila, maibabalik sa kanila. Pinapapunta daw sila ng isang kwarto, tapos kinukuha talaga sa kanila yung 4,000 para 1,000 lang yung maiuwi. Pero dito pala, 10,000 pala. Mas malaki pa yung nakuha nila. Kasi 9,000 mapupunta sa kanila. 90% <laughs> mapupunta sa kanila.
Grabe.
Oo, grabe!